So yo, what's up mga ka-something nicer? Yeah. So guys, balik tayo sa ating pagnenegosyo. Ngayon po ay pipick up ako ng egg sa farm. At yun, samahan niyo po ako. Ako lang po ulit mag-isa. Hindi ko na po sinama yung aking mag-ina. So medyo hirap tayo humawak ng ating video. Gawa ng tayo din na nagkakamera sa ano natin eh, sa ating business adventure. So hindi ko na po sinasama yung mag-ina ko dahil alam niyo naman, sunod-sunod po yung nagiging aksidente dun sa Star Toll, no? Kaya medyo mag-iingat din ako pagdating doon. Uh, hindi na po ako mag-video para sa safety ko na rin at ako'y makabalik ng ligtas sa aking pamilya. So dahil tapos na ating bakasyon, business time. <laughs> So continue ko na lang po yung video, no, pagdating doon sa area or kung kaya naman makakuha ng kahit pa paano video doon sa Star Toll, so gagawin natin yun. So let's go! So ayan guys, nata-traffic tayo dito sa makalagpas ng Calamba exit. Yan, yung pawo na yan, nakikita niyo yan. Sobrang traffic po nan. May iwan-iwan lang ako, gana ako po ay nagbibideo. Pero hanggang dito na lang po ulit, kukontinue na lang mamaya. Para po safe ako sa, pag, sa pagmamaneho ko.
A few moments later.
So yun guys, nandito na po tayo sa isang customer. So hindi ko na po na-videoan yung pagkuha natin ng egg sa farm. Dahil nagmamadali rin po tayo, naiwas tayo sa matinding traffic kasi yung oras na dating ko po ngayon ay mag alas kwatro. So alas kwatro, kung abutin tayo sa daan, sobrang traffic po yun. Gawa ng uwian sa mga probinsya ng mga nagkukumpanya or mga namamasukan dito sa Calamba, Laguna. Uwi ng mga probinsya, ayan. Kalimitan po yung mga taga Batangas or tawid dagat, yung iba. Uh, uwi ng pamapa nila. So, sa madalit salita, sobrang traffic mamaya. So, yun po yung iniwasan natin. Kaya yung pong video, uh, dito ko na po kinontinue sa customer kung saan ko po ibababa itong mga produkto natin. Yan, nandun po sa likod yung iba. At yan. So ngayon po ibababa ko po muna, no. Para po, pag naibaba ko po kasi yung ninety sa, sa isang customer na to, ay makapagpahinga na tayo. So mamayang gabi ko na po i-deliver yung iba at kumontak naman po ako, nagagabihin. So makapagpahinga. Medyo nakakapagod din po, gawa ng sobrang traffic din talaga.
So continue po ulit yung video. At yun, may share po sa inyo. Siyempre nakakatuwa bilang isang supplier ng egg. Marami tayong nakakasalamuha na tao. Iba't ibang ugali, iba't ibang kung paano makitungo sa mga customer nila, no? Pero ito po yung share ko, matutuwa po kayo. Kasi ako po natuwa eh. So tuloy ko po mamaya para po mahaba-haba yung time natin. Dahil yung order po ng customer ko na to, ay hinihintay na rin po nila yan. So unahin po muna natin yan bago po ang ating kwentuhan. Pero syempre, share ko po sa inyo yung produkto natin. Kaya papakita ko po sa inyo. So ayan, kagaya po ng nakikita nyo lagi, lagi naman pong punong ganyan yung ating kinakarga. At ganun din po sa likuran. Hmm. Lagi naman po, lagi naman po tayong ganyan na kapuno, no? So ito po yung unang bababa, eighty, tapos may sampu po doon kasi ninety ang order ng ating customer. Yan. eighty, nasa likod. So yung sampu, nandito po natin kukunin yan. Pero ito po ay more on medium. Small po yung nasa likod. So ganyan po siya kinakasa para hindi po ako nalilito, no? Pero itong layer pong ito ay small to. Yung tatlo. So ibababa po muna namin guys. Continue ko na lang po ulit yung video. So ayan guys, naibaba ko na po yung ninety trays na. Ayan, mapapansin niyo po bungi na siya. Tapos po nakatayo na po yung upuan sa likod. So yung eighty po doon, tanggal na. Then dito natin kinuha yung sampu. Kasi ninety po ang order nitong isang customer na to. So ngayon po, pauwi na po ako, no? And then, doon ko na lang po i-share yung sinasabi ko po kanina. So let's go!
A few moments later.
Good morning po sa inyong lahat. So yan guys, no, hindi ko na, hindi na po ako napag-video kagabi. So kahapon po sana yung i-share ko, pero dahil may delivery tayo nung gabi, yun, inuna ko po muna yon. Then nakalimutan ko ma-share nung sa-, sinasabi kong meron ako i-share na kwento na magandang experience. So ngayon ko po siya ikukwento ngayong umaga. Pero bago po ang lahat, i-share ko po yung last delivery natin ngayong araw. Dahil kahapon po yung ninety, then nung gabi, yung ibang ano natin, ah, customer na sinuplayan ko. So ngayon meron pa pong thirty-five trays na last na ating i-deliver. So kahapon kasabay na rin yung cooking oil nung gabi. So share ko po sa inyo.
So yun guys, thirty-five trays last delivery natin ngayong araw. So umabot lang siya ng two days. Kahapon, pagka-pick up, diretso tayo sa customer, dineliver. Then ngayong araw, so pang two days. So meron tayong five days na pahinga. So lagi pong ganun. Simula po nung nag-share tayo ng vlog o ng pag-share ng small business na magandang ipang negosyo. Uh, nung una umabot po kami ng three to four days. Nung nakabisado na po namin yung cycle, yan. Napakahaba na po ng pahinga natin or yung time sa family, no? Tapos parang sundot na lang sa mga araw tong ating business. So yan, i-deliver ko na po yun ngayong araw. So yun guys, ang makaka-relate lang po dito sa i-share ko po na magandang experience. Hindi naman po siya ganun ka-excitement, pero nakakatuwa lang din po i-share sa inyo yung experience ko po, no? Kasi sa ating negosyo, yan, pagsusupply, uh, mga marami tayong nakakasalamuhang iba't ibang klase ng tao sa mga farm, sa <clears throat> mga nakakatanungan, nakakausap sa sa farm. Kasi una, message muna, then sa actual, iba yun eh. So sa actual, nandyan yung me- medyo, paano po ba siya sa mga term, magandang term na gagamitin, hindi makakasama sa tao. Sabihin na natin na hindi friendly. <clears throat> So dito sa isa naming bagong kinukunan na farm, so nakakatuwa lang po, no. Nung umpisa, pangalawa, pangatlo, siguro mga ano, kalahating taon. So parang customer na customer lang po kami. Dahil ngayon po ay medyo matagal na rin tayo sa kanila. Alam niyo po yung naramdaman po namin o naramdaman ko po na hindi na po ibang tao yung turing sa akin, itong customer na kinukwento ko po. So nandyan na po yung nagpapayo, nagkukwento, naging open sa madalit salita. Tapos yun, parang tinuturing na rin akong anak. Kasi nandyan yung mga paalala na mag-iingat, o bago sumabak sa trabaho, siguraduhin mo nang nakakain, huwag magpalipas ng gutom kasi mahirap magkasakit. Yung mga ganun term. So shoutout dun sa mga <clears throat> naka-experience na na-experience ko, no, na ganung klase ng uh, bagong supplier na ang turing po sa atin o sa inyo ay hindi na ibang tao. Nakakatuwa lang po na may mga ganong klase ng tao na kapag tumagal, hindi ka na rin ituturing na ibang tao.
So bukod po kasi dun sa ano ko po yung na-experience sa ano, nanay ni Miss Queenay Mercado. So shoutout po sa Cafe Naman, kay Inay Len, kay Queenay Mercado, shoutout po sa inyo. So doon ko po yan unang na experience. Doon pa lang sa una namin pagkikita, gano'n na rin. O mag-iingat kayo mga anak. So nakakatuwang may mga ganong klase ng tao. Or likas lang siguro mababait ang mga Batangueña. So shoutout sa lahat ng mga taga Batangas. Natutuwa po ako sa mga nakakasalamuha ko po dyan na napakaganda po ng mga ano sa amin, pagtanggap or yung trato na halos hindi na kami turing na ibang tao. Pero <laughs> hindi, hindi ko naman po sinasabing ano ah, na Batangueña lang po ang mababait. Siguro marami pa rin. Nagkataon lang ng ating business ay dito po tayo nakakuha sa Batangas, papalapit kasi ito pong taong tinutukoy ko po ay taga Malvar. Ah, ano po pala, Tanauan yan, Tanauan. So shoutout po kay Madam. Hindi ko na po papangalanan kasi hindi po ako nakahingi ng permiso na kung pwede ko po siya i-mention or pangalanan. Kung magkakaroon tayo ng pagkakataon yun. So yun lang po yung share ko. Napakabait po ng mga nakakasalamuha naming tao sa ating negosyo. So bukod po sa ini-enjoy na namin yung ating business, nakakatuwa rin po at may mga ganyan tayong tao, mayroon tayong ganyang mga taong nakakasalamuha na napaka ganda na nga sa atin pagtanggap. Business adventure, uh, negosyo, sa ating mga negosyo, yung supply natin, nakakasalamuha rin tayo ng may maganda, merong hindi. <laughs> Pero dito sa ating pagsusupply, yan, nakakachimpo na tayo ng mga magaganda yung trato sa mga customer nila. So yun lang po. At aalis na po at kailangan na po ito i-deliver. Yan. After po ng deliver niya, mamimili naman ako ng uh, lulutuin kong pagkain namin ngayong araw. So let's go! So yun guys, nandito na tayo sa customer ko na. Yan, sila yung last na susuplayan natin. <clears throat> So, pamilyar na rin kayo dyan. Lagi naman po yan ang nakukunan ko. Hanggang dyan lang po ang kakayanan natin eh. <laughs> So maraming maraming salamat po sa inyo sa pagsubaybay sa aking business. Ano po no. At yun po, lagi ko pong sinasabi. At hinihiling na rin po sana marami po ako na-inspire na tao, natutulungan sa pamamagitan ng pag-share kung paano po nagsimula rito sa negosyo na to at yung mga strategy, kung ano yung mga dapat na kausapin para supplyan at nang maging sigurado yung tuloy-tuloy na negosyo natin, kagaya po ng mga sinishare ko. At yung produkto, laging ito po namamayagpag. So sa dami ko pong sinare na klase ng negosyo na produkto, Mapapansin nyo, ito pong egg cooking oil lang talagang walang humpay ng ano no, takbo ng eh, sa takbo ng negosyo natin. So sila yung laman lagi ng ating video. So sa madalit salita, sila yung pinakamagandang inegosyo na mura ang puhunan pero maganda ang magiging income. Yan. So maraming maraming salamat po sa inyo at hanggang dito na lang po ang ating video. At sana magtagumpay po tayong lahat sa hamon ng buhay, sa mga karir na ating papasukin. So God bless po and peace out.